Mr. Chair?
Yes.
Tanong ko lang, si Mr. Gonzales may gusto i-ano, no? Pero bago po si Mr. Gonzales, doon na rin sa line of questioning ni Mr. Chair, ng ating chairman, sa Firearms and Explosives sa office. Ang tanong ko lang, di ba bago makakuha ng license, bago ma-issue ng permit to carry of firearms outside of residence, dapat merong neuro test yan, psychological test, lahat, drug test, kompleto. Tama po ba, General Lucas?
Yes, Your Honor.
Paano ho makakapasa ito si Mr. Gonzales? Una-una, sinabi na Mr. Chair, dismissed po siya na pulis. Pangalawa, it seems that Mr. Gonzales, Mr. Chair, has an anger management problem, no? Ipa-flash ko lang po ito sa screen bago po magsalita si Mr. Gonzales. Sa barangay lang po nila, marami hong blotter concerning Mr. Willie Gonzales. And I have with me here a summary of cases of Mr. Gonzales. Parang ano to, 10, no? Andito po sa akin.
Senator Jimmy, Senator Jimmy, ilan dyan ang grave threats sa mga listahan?
Ito po, merong robbery, frustrated homicide,